Hello mga kaibigan, magandang buhay. At ito, meron naman tayong gagawin.
Problema, talagang
Talagang wala siyang ka-display display. Ayan o. Uy. Ayos. Kaya wala siyang ka-display display. Ito. Testingin natin at isaksak natin. Saksak natin. Ayan. Ayun, parang ano pala siya, nag-on pero hindi natutuloy. Kahit pindutin mo yung channel dito sa button. Diyan. Sa power, wala dito. Sa kabila. Ito pala. Ayan. Ayan. Nasa baba yung power. Eh, ayaw pa rin siyang mabuhay. Dito natin pipindutin. Ah, ito. Ayan. Ayaw talaga. Oh. Yun mga kaibigan at <clears throat> bukas na to. Mag-check tayo dito ng output niya kung meron siyang output papunta dito sa kanyang mainboard. Ito nga pala ay Devant 40 inches. Ang model niya ay ito. <clears throat> Ito. Yan. Devant LED Tech TV model number 40 DL52. Yan ang model niyan. Pin number 1, 0, number 2, 0 din, number 3, 0, 3, 3, 5. Yun, meron siyang 11 volts. Number 6, 11 din. 7, 3.6, 8, 9, 18 volts. 18 volts. 18 volts, 18 volts. 0, 3.6 volts.
3.6, 11 volts, 11 volts, yellow, white, 0, 1, 2, oh, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, meron siyang output. Meron siyang 18 volts, 3.6 volts, 1.8 volts. Meron naman siya papunta rito. Ito, napansin ko lang dito, itong isang kanyang electrolytic capacitor na ito, 25 volts, 100 microfarad, tabingi. So dito naman tayo magbo-voltage checking. So yun mga kaibigan, at meron siyang pumapasok na 11 volts, 1.8 at saka 18 volts. So ang may problema natin dito itong mainboard niya. So i-try kong tingnan to. Babaklasin ko muna itong ito, tatanggalin natin itong kanyang memory. Subukan natin siyang i-reflash kasi ayaw siyang mag-switch eh. Kompleto naman yung kanyang voltage dito. Meron siyang 3.3. Ayan o. Testingin natin. Ayan. Pin number 1, number 2. Meron siyang 3.2. 4, 5, 6, 7, 8. Okay, meron siyang 3.2 sa pin number 2 at saka 7 and 8. So, try natin i-reflash yan. At ito siya oh. Na-reflash ko na rin siya. So, ngayon, ibabalik na natin siya. Tingnan natin kung magkakaigi.
Okay. Yan. Okay. Balik na natin. At lilinisin naman natin ngayon. Dagdagan kaya natin ng lid. Konti lang. So ito na nga mga kaibigan at na-reflash ko na tong ano, itong kanyang memory, ganun pa rin. So nag-decide ako na tingnan itong capacitor na ito, yung 25 volts 100 microfarad. 'Di ba ano, napansin ko nga nakaangat to. Pero tinitesting ko siya dun sa kanyang paa, meron siyang voltahe. Meron siyang 18 volts. So tinanggal ko siya. Wala, hindi na nga nakakontak yung isang pin niya kasi nung tinitesting ko, hindi ko siya hinuhubad eh. At yun, papalitan natin to baka sakaling yun lang ang sira. At saka yung, ay ito nga pala ipapalit natin, yung electrolytic. Wala ako nitong ganitong SMD na capacitor eh. Pero ganun din ang value niya. Tapos yung isa dito, kung makikita nyo yung pinakang fuse, fuse yan eh. Hindi na rin siya nagko-contact, tinanggal ko na rin. Kasi dito ko kinabit yung 5 volts para sa kanyang mini amplifier ito. Positive, tapos naka-ground siya. So yun ang gagawin natin.
Ayan. <clears throat> Nakakabit na siya. Sana ito lang ang sira. Tapos ito ay lalagyan lang natin ng ano, jumper na maliit. Hahanap lang ako ng wire. So yun, okay na. Naikabit na natin at i-testing naman natin siya. Saksak natin. Ito, sasaksak ko na. Yun. May ano na siya, may power. Ayan o. Kita naman dito eh. So, try natin buhayin. Yun. Nabuhay na siya. Ayan mga kaibigan, yung nga lang ang sira oh. So, yun lang mga kaibigan ang sira. Dahil nakita nyo naman ang tinesting ko, meron siyang kumpleto naman siya sa voltahe. May 3.3, may 1.8, at saka may 12 volts, at saka may 18 volts. So yun, at si safety lang natin. At ikakabit pati natin itong kanyang sounds, itong mini amplifier niya. Okay.
Ating i-safety muna. So ayan na mga kaibigan na to. Okay na okay na siya.
Ba yung fans? Nakakahiya skin ko. New Safeguard Lemon. Now, New Safeguard Lemon with vitamin C.
So ayan, maganda pa naman. At sana may natutunan kayo sa konti kong kalamang ito, na-share na kaalaman na ito. So hanggang dito na lang mga kaibigan at maraming salamat muli sa inyo. Bye bye, next video ulit.